Anong magiging epekto nitong 20% tariff ng US sa mga pangunahing export natin? Pero tama nga ba, merong mga produkto kasama electronics na hindi kasama dito? Can you explain further, Sir Mon?
Sorry, ano yon? Napuputol?
Ano ang posibleng maging epekto nito, Sir Mon, sa ating mga exports po papunta ng Amerika?
Ayan. Alam nyo, nung unang anunsyo ng reciprocal tariff, lahat tayo na windang. Sabi natin tayo ay mag-negotiate, gawin natin lahat ng paraan para mapababa or magkaroon ng free trade agreement. Pero nagkaroon na ng mga negosasyon. May mga nagsasabi nga parang talagang US-China trade war to at ginagamit lahat ng bansa para mapalakas ang US or makabawi ang ekonomiya ng US para hindi sila maungusan ng China o ng China. Yung iba sinasabi economic bullying, pero para sa akin po, mahalaga na ngayon yung gobyerno natin, ang bantayan is yung ating mga local industries or yung mga Filipino companies na nag-e-export kasi sila yung mas mabibigatan o maapektuhan. Hindi, kahit sabihin natin na pangalawa tayo sa pinakamababa, Singapore pa rin yung pinakamababa at 10%, hindi natin maaalis na tataas yung presyo, posibleng bumaba ang demand, at may mga kumpanya or exporters na baka magsara kapag nagtagal ang trade war na to. So, ang sa akin siguro mahalaga dito is yung mas emergency is magkaroon ng subsidy or programa para alalayan yung ating mga local exporters. Kasi yung na-exempt, yung mga semiconductors, honestly, mga foreign companies yun na nasa ecozones. Ibig sabihin mga foreign companies, mga foreign companies pa rin siya.
Oh, okay. Oo.
So, hindi natin sinasabing wag na pabayaan natin yung mga foreign companies. Gusto pa rin natin magkaroon ng mga foreign investments. Pero sa tingin ko, dapat unahin natin yung mga local industries, yung mga nasa agriculture, kasi sila yung mas mahihirapan at baka mawalan ng trabaho o negosyo.
Pero paano magiging galaw dito ng gobyerno natin? Ang alam ko,
Ako ang nakikita ko dito, Cha, kailangan magkaroon talaga ng intervention. Kung hindi economic subsidy, magkaroon ng assistance na ano ba to, isang taon, 2 taon, 3 taon, kailangan may programa na hindi mamamatay yung local exporters or mga industriya, lalo na yung agrikultura.
Oo.
Kasi kung titignan natin, ito na yung pangalawa. Kung titignan natin kasi, sa lahat ng pagbabago mula nung unang batch ng taripa, US, Vietnam ang pinakamalaki ang binaba. From 46 naging 20. Ngayon pantay na tayo ng Vietnam. So kahit na sabihin mong may competitive advantage tayo before, ngayon wala na kay Vietnam.
Yun na.
Eh si Vietnam yung pinakakalaban natin sa foreign direct investment. So parang ang sa akin, hindi naman sa pambubuyo, no? Pero di ba, alamin natin ano yung binigay ni Vietnam. Kaya ba natin yun? Kung hindi, abay gumawa na tayo ng paraan para humanap ng ibang merkado or pag-e-exportan.
Kasi di ba, anong unang ginawa? Hindi ko naman po gustong lecturean ng ating mga economic teams. No? For sure, ang ating mga economic managers is nag-aral din at tinignan kung ano nangyayari sa ibang bansa. Una nilang ginawa is totally walang taripa, zero. Ang Pilipinas, 34% ang pinapataw nating tariff. So, kaya ba natin gawin yun? Yun ang unang tanong. Kumbaga, tignan natin ano yung ginawa ni Vietnam para makuha nila yung reduction from 46 to 20. Kung kaya ng Pilipinas, ilagay natin sa negotiation table. Kung hindi, aba dapat may alternative tayo na kung talaga mariretain na 20 yan, ano mangyayari sa industriya natin? Uunahin natin syempre, ulitin ko, yung mga local industries or yung mga exporters na Pilipino. Kasi sila yung mas talagang kailangan ng tulong. Kasi yung mga foreign companies, at the worst, aalis ng Pilipinas yan kung talagang wala na yung benefit na nakukuha nila. At wala tayong control doon kasi nga, hindi naman policy natin eh.
Mm.
US policy itong nagkakaroon ng, nagdadala ng tensyon.